Hey, what's up? Ayan, so guys, may gusto lang akong i-share sa inyo. Ano lang, parang <laughs> yung girlfriend ko kasi na si Judang. Napakatalas ng pandinig nun. Yung tipong may motor kasi ako. Ngayon, pagpunta ko sa kanila, dun sa labasan nila, looban pa yung kanila, bahay nila, dun pa lang, dinig na niya yung tambucho, lalabas na. Yung ganito, andyan na. Andyan na agad siya. Dinig na dinig niya, bagong palit pa ako ng tambucho eh. Yung unang tambucho ko napakaingay nun. Ngayon, medyo tahimik na. Pero dinig pa rin niya, nakapag-adjust agad. Ganun ba talaga mga babae? Napakagaling. Pagdating sa, ayun, pandinig nila, sobrang talas. Wala masabi. So, ngayon, gusto ko ipakita niyo sa inyo. Ano naman. Di ba? Gusto ko lang ibida yung girlfriend kong matalas ang pandinig. <laughs> Ayan. So, mamaya mapakita ko sa inyo. Yung video ko siya. Pero hindi ko sasabihin na nandun na ako. Para lang mapatunayan ko na ang girlfriend ko matalas ang pandinig. <laughs> Ayan. So, yan. Okay, kita tayo mamaya. Balik ako. So, yun guys. So, alis na ako. Kita kits. So guys, andito na ako. So, malapit na sa kanila. Oh. Papasok lang ako. Uy, ay, ay. Ay. Diretso lang. Oop. Kaya natin kung po lalabas. Uy! Ay, ayun na. Lumabas na. Narinig na niya. Ayun na siya. Hindi kasi makita eh. Dilim. <laughs> Ayun na. Lumabas na. Ayun siya. Di lang masyadong kita. <laughs> Ayan. Ayos ka. Ang talas talaga ng pandinig mo ah. Kumusta ka?
Okay lang.
<laughs> Sabi niya, napakatalas ng pandinig na ito. Narinig niya agad eh. Lumabas agad, di lang masyadong kita. Ang dilim. <laughs> Okay, bye! <laughs>